Hi mga kayaya! Ito nga pala madaling araw na dito sa amin, alauna na ng madaling araw. Kapapatulog ko pala ng dalawang alaga kong maliit. Kaya ito, hinanap ko nga pala yung panghilot ko kasi sobrang sakit talaga ng binti ko. Dalawang araw na po yan sobrang sakit simula nung nagpunta kami sa tabing dagat. Siyempre wala namang maghilot sa akin kundi ang sarili ko lang din. Napapapikit na talaga ako sa sobrang sakit. Hindi ko alam kung bakit siya nagkameron ng bukol. Sobrang sakit po talaga. Nahirapan ako lumakad. Habang nga pala ako naghihilot dyan mga kayayay, tinatapik-tapik ko yung aking alagang isang sampung buwan kasi nagigising. Yung isang isang taon naman po, dito sa kabila ko tulog naman na. Ito lang maliit na pagising-gising. Nakatapos na din pala ako kumain at nagawa ko na din yung pinagagawa ng amo ko na uh, pagkain nila ngayong gabi sa dalawang alaga ko. Malaki. Naitabi ko na din yung mga niluto ko para bukas may pagkain pa sila. Ayan, tingnan nyo ba? Tingnan nyo mga kayaya. Makikita nyo may parang bukol dyan sa may botohan ko talaga. Ang sakit talaga po niya. Isang binti lang naman niya mga kayaya. Tapos, sa kamalasan ko pa nung kami galing sa tabing dagat mga kayaya. Yung imbis na may mabaon ako galing tabing dagat, na nabaon ko pa pala ay tinik. Dito ko lang nakita mga kayaya sa bahay kasi natapakan ko talaga siya sa ta dito sa talampakan ko talaga. Ang sakit. Dito rin po sa mismong pinaghilutan ko ulit ng paa ngayon. Diyan po ako natinik din. Hinilot ko na din pala yung talampakan ko kasi masakit din kasi nung pagkatinik ko nagaling sa tabing dagat. Kasi sabi ko, grabe naman dagat yun, ang daming tinik. Talagang wala kang mapuntahan ng walang tinik. Yun sa patabi naman po lamang na kakameron ng tinik doon. Pero yun sa palapit na sa tubig, wala naman po. Hindi ko alam kung anong klase po ng tinik yun. Hindi ko alam kung sa isda ba o sa mga halaman-halaman. Pero grabe. Kung sa atin sa Pinas po ay may nakita akong ganun tinik sa kwan, sa botete. Pero kung po, iba po yung pagkatinik niya din. Talagang matibay siya na kwan, malalaki. Nakahakon po siya, nakahalo sa buhangin. Kaya sakit talaga sobra. Tayo maiba na tayo mga guys. Pagkatapos ko nga pala mag-imis kanina, ay naisipan ng amo ko magpabili ng ice cream. Ayun, binigyan din naman ako isang piraso. Yan nga pala gamit ko mga kayaya. Move. Yan ang panghilot ko dito. Bigay yan ng aking amo. Hanggang ngayon nagagamit ko pa rin. Wala lang, bumili pa ako. Ayos pa naman siya gamitin.
Natiis-tiis lang ako. Yun nga pala, nagigising alaga ko. Hinanap ko na din pala yung wipes dyan mga kayaya. Kasi pupunasan ko yung kamay ko kasi hindi ako pwedeng matulog ng may panghilot sa kamay. Hindi naman ako pwedeng magbasa na kasi hinilot ko na yung paa ko. Kaya wipes na lang para hindi masyadong maamoy sa pagtatabi-tabi ko sa aking alaga. Sabi ko, iniisip ko mga mga kayaya, sana pag uwi ako ng Pinas, makayanan ko mag-Korea. Kasi gusto gusto ko talaga po makapunta ng Korea. Hindi lang para sa sarili ko, hindi para sa anak ko at sa aking mga magulang. Gusto ko na po kasi tumigil na yung papa ko sa pagtatrabaho. Kasi kahit may nararamdaman siya, hindi siya nadaing. Yun lang. Thank you for watching.